Magandang araw, mga boss. Makapag-vlog na naman tayo kasi medyo may oras tayo ngayon. Ngayong araw lang. Dire-diretso kasing busy tayo sa araw-araw na karera. Tapos may mga ginagawa rin tayo sa iba't ibang lugar. Ikukuhan ko na ngayon yung mga nagtatanong sa akin, nag-PPM kung ano yung mga available na ibon. Totally, panglaban lahat ng ibon ko. Hindi ako nagpo-post ng bentang ibon. Pwede nyo akong i-PM, pero mas gusto ko po mag-visit po kayo. Kasi yung mga ibon ko talaga lahat panglaban. Kung ano naman yung mapili nyo, depende na po yun sa presyo na tinatanong nyo sa akin kung magkano. Hindi naman talaga ako nagprepresyo ng ibon, depende po talaga kung ano yung mga mapipili nyo. Kasi sa akin, yung mga panglaban ko talaga, yung mga tira-tira, yung mga nilalaban ko ngayon, may apat lang natira sa alpha. Gumawa ako ng 10 alpha, yung anim, eh, nabili. Hanggang ngayon, may apat pa rin ako, eh, medyo okay naman, umuwi naman sila. Ay, yung isa doon, nag-champion ko na ng PCPA, double banded ng PCPA. YBOB, champion, re-entry 1, re-entry 2, champion, off-color champion, multiple pulling winner, super set winner. Ayun po yung Red Devil. Yun, hindi nakuha ng mga tropa kaya nailaro. Yung mga tatlo naman, eh, yung isa nawala sa Angeles, Pampanga, pero may tos na sa Batangas. Eh, dalawang buwan nawala. Bali, bumalik siya ngayon. Ayun, ilalaban ulit, ihahabol ko. Bali, dalawang buwan napahinga yung ibon. Ay, pagbalik, bunot yung pakpak. Buti na lang, medyo tumubo na rin. Kaya tinaga niyang umuwi dito sa Pangasinan. And then, ipapakawalan ko na siya sa Laguna. Bukas, isasama ko na dun sa isang club. Eh, bali, dalawang buwan na hindi siya naka-road training ng matagal. Pero, minigtos-migtos ko na rin, at least na nagka 100 kilometers na rin siya. Tapos, bibiglain ko na ng 200 kilometers. Tiwala lang sa ibon, mga boss. Basta may ibon kayo, may laban. Tapos yung dalawang tira naman ng alpha, eh, mga bata, kaya hindi nakuha. Eh, double banded ng dalawang club yung mga bata kong ibon. Eh, kuwan naman, umuwi naman sila. Yung isa po doon, eh, contender ngayon sa sprint race ng 4 laps hanggang Batangas. Leading yung dalawa kong ibon. Nag number 1, number 2 sa young bird category. Okay naman, yung mga napipiling ibon sa akin, eh, yung mga nag-PPM, kung anong mga resulta ng nabili ng si PM sa ibon sa akin, eh, okay lang, nasisend din nila, maganda naman yung palaro ng ibon. May mga ibon na naman ako dito na bagong discover na ibon na pinag-pair-pair ko na lang yung mga winner tapos mga producer. Awa ng Diyos, maganda naman pinapakita.
Ito yung bago kong panglaban ngayon. Naka two times pulling winner na siya sa NGPC. Si Bladed Wings. Crack 52. Bangkahin. Mga kwanto, mabilis. Kaso nga lang, may ugali talaga na pasaway. Nagsasayang po ito yung speed, tumatambay po, hindi tulad ng mga ibang ibon ko. Si bata pa lang po ito, 4 months. 4 months pa lang po itong ibon na to. Pero early maturing yung gamit ko pag norte. Gusto ko mabibilis. Lahat naman po ng ibon ko, yung mga naghahanap, sa nag-PPM sa akin, na gusto daw mabibilis, tapos dumudulo. Lahat po ng ibon ko, ginagamit ko po sa dulo. Pero lahat ng ibon ko, gusto ko may speed. Ngayon, ang labanan po talaga ngayon, sa totoo lang, pabilisan ng ibon. Noon, uuwi lang yung ibon mo, masaya ka na. Pero ngayon, pag umuwi yung ibon mo na hindi maganda speed, malungkot ka. Kasi labanan ngayon, pabilisan. Number one naman sa pabilisan, hindi naman kailangan mo yung ibon na mahal. Ang kailangan mo lang, ibon na may napatunayan na sa mabilis, tapos lumulong. Tapos, tulungan nyo yung ibon kahit gaano kaganda ang lahi ng ibon. Kung hindi nyo tutulungan yung ibon, tulungan nyo, kayo din ang gagawa ng speed. Kailangan nyo ng toss, recover, tapos flashing. Number one naman sa ibon, pag magandang uwi, recover nyo po yon kahit maganda po uwi ng ibon kasi huwag kayong magkampante. Pag lap winner kayo, lap 1, second lap, baka mabutasan kayo pag masyado kayo nagkampante. Yun po yung totoo. Kasi nangyari na din sa akin nung mga nakaraang taon, yung mga karera ko, yung, madali na yan, lap winner ka, hayaan mo na. Sa susunod na clock, wala. Halos nasa ibaba ka. Kasi masyado akong nagkampante din noon, ng mga nakaraang karera ko, yung mga nakaraang taon, ganun po yung mga ginagawa ko. Pag lap winner na ako, parang madali lang yan, malapit yung kasunod. Pero hindi mo alam, yung ibon mo may dala na palang sakit. Tapos hindi mo na pa-recover. Tiyaya yung ibon mo. Kaya yung mga veterano, alam din po nila yon. Kaya kahit number one ka, pwede kang bumaba. Hanggat may lap, kahit pinakahuli ka, basta nagklaklak ka, may laban pa rin ibon mo, lalo na pag malayuan. Kahit sprint naman yan, anytime pwedeng madisgrasya ibon mo, kahit galing na doon. Yun po yung totoo sa pag-iibon, mahiwaga rin ang pag-iibon. Kaya kahit newbie pa ang kalaban mo, huwag mong mamaliitin kasi pwede kang manalo, pwede kang talunin. O veterano man yan, o big time, huwag kang matakot kasi pareho lang kayo ng ibon. Ang pagkalamang lang ng veterano, matagal lang nakapundasyon sa linya. Yan po yung totoo. Pero pinakamaganda ngayon ang newbie. To, hindi tulad namin noon, ang hirap kami sa ibon, tapos hirap kami sa gamot. Ngayon, isang click mo na lang sa Shopee, may mabibili ka ng gamot, isang PM mo lang, manood ka ng YouTube, may masusundan ka ng Conditioning. Pero ang problema lang natin kasi minsan nandun na yung conditioning, nandun niya nung ibon. Minsan kulang tayo sa oras, tapos katigasan din ng ulo ang tumatalo sa atin minsan. Kasi alam mong may tinuruan ka na, tama na yung turo sa'yo, may duminig ka na naman dun sa isa, tinuruan ka ulit, naging chapsuy na yung conditioning mo, hanggang mawawala na yung conditioning mo, mawawala na yung ibon. Hanggang sa susunod na taon, gano'n na naman ulit gagawin mo. Kaya para sa akin, ito number one tip. Magdepende lang kayo sa isang tao, kunin nyo yung tama. Tapos, pag kumukulang kayo doon sa turo ng isang tao, makinig na naman kayo doon sa isa, tapos pakinggan nyo lang, tapos patapusin nyo yung karera bago kayo magpalit ng sistema. Kasi pag nagpalit kayo ng sistema sa kalagitnaan, halimbawa, nahuli yung ibon mo sa isang linggo, tapos second lap, iba ng sistema na naman, hanggang malito-lito ng ibon, wala. Sa akin, pag nag-umpisa ko ng gamot sa first lap, hanggang final lap, ganun na po yun. Pinapataas ko lang yung dosage ng ibon. Ay, gamot. Kasi pag mataas na yung dosage ng gamot, sa dulo, dumadagdag po ako. Hindi pwedeng kung ano yung first lap mo eh, hanggang dulo din yun. Dapat inaangat mo. Kasi ang ibon, pyramiding conditioning yan. Pag nag-pyramid ka na, pa-down na din yung ibon mo. Pag nasagad mo na, ang hirap na din pumalo. Kaya yun lang, mga kalapatids, ay papasilip ko sa inyo yung mga 120 days na gagamitin ko dito sa amin, sa Pangasinan. Nakagawa na rin ako ng ilan, may 13 na rin akong naiakyat na 120 days sa iba't ibang club dito. Gumawa lang ako ng one set, one set bawat club kasi hindi ko gusto yung sobrang daming panglaban. Marami kang ibon na panglaban, pero pag hindi mo natutukan, hindi mo nagastusan, tiyaya ka rin. Kaya doon na ako sa minimum minimum lang, basta makalaro ka lang, tapos pili mo na rin the best mo. Ay, papakita ko, mga boss, kung anong mga ibon na yun. Ito nga pala yung kakaakyat ko lang ngayon, 27 days niya ngayon. Naakyat ko na. Magkaiba po ang pag-akyat ko ng 120 days tapos sa young bird ng north and south. Ang north, kahit 30 days pwede ako mag-akyat. Pero ang 120 days dapat hindi pa lumilipad, naiakyat ko na. Itong ibon na to eh, para sa akin eh, napakaganda. Ganda ng buto. Ganda ng itsura. Possible cock. Puno yung dibdib. Nakakuan lang to, alagang Astro Capsule, tapos alagang FAI. Yun lang po ginagamit ko, tapos GI Digest ng Victory. Hindi tayo sponsor, pero yun yung totoo. Para hindi kayo mahirapan, bili ng bili ng gamot na mamahal. Ito lang ho. Itong ibon na to, pinasitter ko doon sa mga yaya ko. Ang bloodline po nito, Crack 52, Bandinbrook. Anak siya ni Red Devil Senior. Tapos ni Angel Sexy.
Ito yung gusto kong ibon. Maganda yung hipo. Kasi once na kwan to, lumipad na, maubos din katawan nito. Hindi siya, papayat din siya. Tapos madali lang pabalikin kapag dati na siyang mataba. Tapos pag naubos sa liparan o rondahan, eh medyo kuwagan to, ninipis. Tapos madali mo lang pabukain ulit. Pwede mo pang ibalik yung katawan niya. Pero pag ang ibon nyo payat, na inakyat nyo yan sa loft, tapos lumipad, papayat. Ang hirap nyo na din paangatin yun. Papayat, papayat, ganun na din ang mangyayari. Hindi nyo na halos mababuka. Kaya pag nagbre-breed po kayo, yung gustong gusto nyo na, tapos ibigay nyo na lahat sa breeding. May kapatid din to, kukunin ko din. Ito naman yung kapatid niya. Ito, carbon ni Kwan, Angel Sexy. Ganito siya nung bata. Maliit. Halos parehas lang yung pakpak nila tapos buntot nung una, pero sa size medyo maliit to. Ito, panlaban sa 120 days PCPA, tapos double banded ng South ng DCFC. Pag 120 days pag-release ng rings, dapat may ibon na kayo. Kasi may pumisa na sa inyo. Kasi ang labanan sa 120 days, napakahirap. Kasi may araw na na training tapos araw ng karera. Kaya iba pa rin yung nakahanda yung breeder nyo tapos may mga sitter kayo. Pag anytime pwede nyo ilipat yung itlog tapos makakahabol pa kayo. Pag halimbawa nahuli kayo, okay lang mahuli ng mga alis 3 linggo. Pag nahuli ka ng isang buwan tapos nagkasakit pa ibon mo, yung, ito po totoo to. Pag nagkasakit ibon mo, pag 120 days, mahirap mo iangat. Pinakamasilan ang 120 days na karera. Tapos 100 days. Kapag nanalo ka sa 120 days tapos 100 days, napakaganda mo humawak ng ibon. Swerte-swerte yan lang yun. Sa akin, kaya lang po ako lalaro ng bata ng ganito yung bata yung ibon ko na nakauna ako nag-breed. Kasi lagi akong nahuli. Pero awa ng Diyos, nahuli ako mga 2 weeks. Parang yung PCP ko rin, natimingan ko, pag release ng rings, may ibon na ako, ay may inakay na ako. Kuwan lang yung nailaro ko, kukunti, pero nag-champion pa. Dalawa, dalawa, first tapos second overall. First overall tapos second, second. Bali, ang ibon ko sa top 10, tatlo yung napapwesto ko sa apat na entry. Ito, napakagandang babae. May anak din si Gohan, kukunin ko.
Ito si kuan, anak ni Gohan. Ang panganay nito pupunta ng Capiz kay Sir Kane. Shoutout sa Team Capiz. Kay Sir Kane ang kuan nito, kuya nito. Ito yung ibon. Yung nanay nito, ina ni Inday, yung kapatid ni Red Devil sa nanay. May pasok ito na Red Devil. Gusto ko mabibilis yung ibon. Tapos pangdulo. Si Gohan is pangdulo. May speed, tapos dumudulo. Sana tama yung timpla. Yung panganay nito, may dalawa na siyang panganay. Yung isa na pupunta ng Capiz, yung isa panglaban ko ng Alpha. Ito, one piece. Ipapasilip ko pa yung mga iba sa inyo, mga boss, para makita nyo yung mga kung paano ko maghanda ng ibon at mag-breed. Ito sila, mga boss. Ito yung mga nauna kong 10. Ito, napakapugi. Kay Super Ace, kay Sir Enrico. Ito, ito. Ito yung binigay na sa akin ni Sir Enrico. Yung champion ng ASM first season. Ito yung anak, sir. Ito na yung anak ng ibon na yun. Naka-cross kay Fantastic Girl. O, lahat po ito, kuan, pasok ng Vandenbroek, tapos Crack 52. Iniwasan ko ngayon sa pag-breed ng 120 days yung off color. Tinanggal ko. Walang lumabas na off color dito. Lahat dark blue bar, dark checkered. Di ako gumamit ng ibang kulay. Sa 120 days, iniwas ko. Gusto ko, kuan lang, plain lang, plain. Yung ganito lang. Blue bar, checkered, slate. Hindi ako gumamit ng matitingkad kasi iniiwasan ko naman yung sa falcon, tapos medyo hindi ko gusto ang off color talaga pag 120 days. Kaya iniwas ko. Ito, mga to, lahi ng Red Devil, pero walang lumabas na Red Devil. Puro checkered tapos blue bar. Mga kapatid to ni Red Devil, yung isa, yung mga iba dyan. Pero walang lumabas na red. Ito, halos magkakamukha kasi ito, magpipinsan. Tapos magkakapatid, magkakamag-anak po ito. Nag-baseline na ako dito sa Crack 52, tapos Vandenbroek. Hindi, walang ibang pasok po dyan. May bago dito pero kalahati Vandenbroek, tapos kalahati ng Crack 52. Ito pala yung location ko pag south, mga boss. Maganda rin. Pero dito na sila hanggang matuto.
Dito, umulan, umaraw, wala nang kwan. Wala nang silungan. Mas gusto ko talaga matamaan na ng I-cord ng maaga. Para maaga ko sila magamot, maaga pa-recover. Kaya dito, batang may laban ang tawag ko dito. Umulan, umaraw, nandito na sila. Tapos, ito. Kung gusto nyo, pag wala kayong oras, ganito dapat. May harang para pag pupunta sila minsan dito, pupunta sila dyan, tapos papasok na. Naka-open. Kasi pag walang ganyan, pwede kayong masibatan. Ito naman yung mga, ito si anak ni Gohan, ang bagong ligo. Ito yung mga pang north. Oh, ito, tinamahan na din ng mga I-cord. Lahat. Gusto ko matamaan na ng I-cord to mga pang north. Tapos minsan na ng galing. Ito yung mga unang pang north. Tapos na sila sa I-cord. Wala nang problema. Ito, second batch na to ng north. Tama ng I-cord, hanggang 2 weeks lang to, magaling na. Huwag niyong bubumbahin sa antibiotic. Kung kaya niyong idaan sa herbal, herbalin niyo. Matagal pa naman ang karera. Mas maganda pag matamaan kayo ng mas bata, yung maaga-aga. Pero pag natamaan kayo ng araw ng karera, yun, malaking bagay na yun. Malaking kabawasan na. Ito, yung mga kwan, bilad lang sila. Oh, yung mga kwan dyan, pasilip, pasilip, pasilip lang to, mga sir. For viewing purpose only. Panggamit tong mga to. Lahat to, panggamit. Ito yung sasalang ko ngayon na bagong silik. Puyo, Taipei. Iko-cross ko dito kay Gami. Igayap. Tapos ito, inbreed champion ng North. Galing kay Idol Eugene Zamora. Bumalik lang to sa akin na wala nang pagudpod. Tapos binitaw ko ulit, hindi nakauwi. Tapos bumalik na naman, kaya hindi ko na ibibitaw. Eh, i-breed ko na lang kasi kinuha ko to pang breed talaga, eh, sinubukan ko lang ilaro. Kaso nga lang, puro disgrasya. May inuuwi yan. Ito, direkta yan kay Sir Igay Yap. Yan yung binigay sa QCHPE player na nag-antay lambat noong 2018. May sensor po yan. Tinanggal ko kasi minsan sumikip yung paa niya, namaga. Kaya tinanggal ko na. Yan, si Gami.
Ito naman si Bulldozer, magaling na siya. Magaling na magaling na din. Pero sinasabay ko sa training ng NGPC. Okay naman, second class ko siya nung nakaraan. Naka-cross dito kay ibon ni Pare Wilmer, winner ng Matnog, 530 plus kilometers, fourth overall ng PFRPC. Ito naman si 24, tapos red. Pinagsubo ko, itong sinusubo niya, anak to ng champion ko. Yung champion ko ng PCP, si Red Devil. Inbreed ang nanay nito. Dalawa to, yung isa nasa baba. Pinayaya ko muna dito saglit kasi yung itlog nito nabasa. To, champion to, three times champion. Crack 52. Super 24. Ito naman si Totoy. Contender siya ngayon sa 3 laps. Tagwa 1-3 po speed. Contender siya ngayon sa DHPC 3 laps. Ito din po yung panalo ng lechon sa Alpha, yung 2,190 birds, siya yung number 1. Lugon pa rin hanggang ngayon. Kaya hindi siya gaanong mabilis. Ito naman si Chada. Contender na naman siya ngayon sa PPL YBOB. May two laps pa. Napalkon nung linggo na naman. Napalkon sa dibdib nung bitaw ng Alpha. Kaya medyo late. Ito yung pasaway.
Out kay Sir Ian Ski Loft TV. Ay, maraming salamat, sir, sa pagtitiwala sa ibon. Shout kay Baidong Loft TV. Chambalo from Dipolog City. Shout out, mga sir, from Dipolog. Shout out kay Sir Fidel Patricio. Shout out kay Sir Garrick. Shout out kay Sir Mark Sampaga from Pampanga. Shout out kay Mer TV from New Zealand. 3191 Loft. Sir King Dasig, maraming maraming salamat po, sir. Sir Ryan Romabas from Tarlac City. Kay Sir Leo Mirin, salamat din po, sir. Mark Santos from Pateros, shout out sa mga Team Pateros.
Kay Sir Marky Lof ng Cabanatuan, maraming maraming salamat, sir, sa patuloy na panonood ng ating munting vlog. Maraming maraming salamat. Good luck sa mga karera ninyo.